So, okay guys, eto. Another day, another vlog tayo. So, yan guys, kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo. Halos bagong ligo ulit <laughs> at tumiretso na tayo dito sa aircon kasi sobrang init. Pero pasalamat na nga tayo kasi nararamdaman pa natin yung init kasi nga eh, ibig sabihin, eh, buhay pa tayo. Kaya thank you, thank you Lord. <laughs> So yun guys, for today's vlog nga yan, bago tayo matulog, gusto ko lang i-explain kung na walang easy money dito sa mundo. So nakikita nyo naman sa mga past na vlog ko, eh, I mean previous vlog, yung mga vlog ko, eh, lagi tayong nag-grind, lagi tayong pinagpapawisan, lagi tayong gumagalaw. Kasi ang nakikita ko ngayon sa social media, no, ang daming ano, nai-scam, no, lalo na dun sa mga parang pyramiding na yung mga nagpi-present, sasabihin nila eh, si ano, ako nagkaroon ng sasakyan na ganyan dahil lang sa ganito na walang ginagawa. Nako, huwag kayong maniwala doon at huwag kayong maniwala sa mga matatamis na salita. Maraming taong magagaling magsalita. Yan ang tandaan nyo. Makukuha ka doon sa kala mo eh, napaka-easy. Kahit anong gawin natin, kung ano man yung gusto nating marating sa buhay, eh, kailangan dumaan tayo sa proseso. Always trust the process. Eh, na-call lang talaga yung attention ko ngayon. Ngayon nga, ang daming dumadaan sa feed ko talaga, no? Nakakaawa. Sa bagay, sabi nga nila eh, wala namang mai-scam kung walang magpapa-scam. Pero nakakaawa talaga yung mga nai-scam. Kaya dapat tayo eh, mas maging wise tayo. Kung bago natin pasukin yung mga ganun, kung may mag-o-offer, eh, pag-aralan po muna natin ng mabuti. And pag sinabi nila, ako, yan, for 3 months, sabi nila, karoon ako ng Ferrari. Tanong nyo muna kung sa kanya yung ORCR. Baka naman eh, inarkila lang yun. <laughs> Kaya, nako, baka may magalit sa akin. Ingat-ingat lang po tayo lagi. Sa lahat naman ng successful na tao ngayon, eh, dumaan talaga sa proseso. Siyempre, kung ano man sila ngayon, eh, nagdaan din sa mahihirap na sitwasyon yung mga yan. Sa ngayon nga, siyempre, dahil successful na sila, nakapag-innovate na sila, naging corporate na sila, lumaki na mga business nila, eh, umaandar pa rin naman ng utak ng mga yan, eh, iba yung mindset ng mga yan. Yan, ako, yan yung mga gusto kong nakikita, tsaka yung mga motivational na ano, speaker. Yan, yun yung mga gusto kong panakikinggan. Ako kasi ngayon, eh, pumipili na lang rin ako ng pinakikinggan ko. Pag naman kwentong barbero, hindi ko na ganong pinakikinggan yon. Lalo na eh, kung lalo na Daddy Jepoi nyo, hindi na umiinom. Dati rin ako mapagkwento, lalo na pag nalalasing ako, nagiging mapag-English pa ako, ang dami kong alam na paraan. <laughs> Pero yan, buti na lang na iba yung mindset natin. Siguro, dahil din sa napangasawa ko, nako, yung misis ko talaga eh, iba rin yung mindset, ang dami niya rin na-advise sa akin. Kaya sabi nga nila, Eh, in every man's success, there's a woman behind. Kaya yon, yung asawa ko nasa likod, <laughs> nandito sa likod ko. So yun lang guys, wag na wag tayo maniniwala na may easy money. Always work hard, work smart, and pag-aralan natin mabuti. Ako ngayon kasi hindi pa naman talaga ganun kalaki yung business ko. Pinaka-privileges ko lang eh, yon yung time ko nga nabibigay ko kay Mrs., kay Gino, yan, tsaka sa family ko, yan, lagi ko silang kasama. So para sa akin, malaking achievement na yon. Pero always remember na pag may gusto kang mangyari sa buhay mo at natupad mo yung pangarap mo, may maintaining pa rin yan. Dapat tuloy-tuloy ka pa rin. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Siyempre, finger heart kayo sa akin. Good night!